Yan, tara. Tingnan natin. Surprise natin sila. May sumisigaw. Saan? Bilisan mo. Mamamalimos po. Palimos po. Palimos. <laughs>
Nana, ma'am, teka, naliligaw.
Angelo! Tay. Nasaan yung aking Angelo? Nanonood ah. Merry Christmas! Ah. Kumusta?
Kaya mo, nabibigyan mo na liguan niya. Magpipila.
Okay. Mablas ka.
Hoy, halika dito, dumating ka.
Oh, kumusta?
Okey lang.
Pabati ka ng ano, Merry Christmas sa mga ano and Happy New Year.
Happy New Year po.
Merry Christmas muna.
Merry Christmas po.
Oh.
<chuckles>
Masaya ka ba?
Opo, talaga.
Bakit? Ha?
Oh, punta ka dito.
Achi! Okay, masaya daw siya dahil nagpunta tayo. Eh, siyempre, gusto ko matapos yung taon. Bago magtapos yung taon, mapuntahan kita. Ano gusto mo? Pagbalat kita? O apple? Ito. Ano gusto mo? Ah, ito. Okay. Anong ginawa mo ng Pasko? Ha?
Anong ginawa mo ng Pasko? Hindi na kita napunta ng Pasko eh. Sorry ah.
Opo.
Naghintay ka ba? Naghintay daw siya.
Mama, hindi ko alam ang damit mo. Hindi ko alam.
Eto, pwedeng kainin to. Pero kung ano... Si Angelo po yung mahiyain sa tatlong magkakapatid. Ayaw niya magpasubo. Ah, ito ate oh. Ito apple na lang sa kanya. Ah, bigay mo ko Luis.
Gamit.
Masarap?
Opo.
Masarap daw.
Kaya kami nung sa kanila eh. Nung mga masko daw sa'yo, nagkolong-kolong daw kami.
Di na makapaghintay pala. Pupunta ka sana ng Pasko.
Opo.
Ba't pupunta ka ng Pasko?
Talaga.
Hindi, ba't ka pupunta ng Pasko? Para magmano ka?
Opo.
Naghihintay ka talaga ng Pasko sa akin?
Opo.
Nako, sorry ah, hindi kita napuntahan, no?
Opo.
Hindi mo ba maabot? Oh.
Ayoko na.
Isang piraso. Ubusin mo. We wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
Lalakasan mo yung sa'yo. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wish you a Merry Christmas. Happy New Year.
Kumusta yung pakiramdam mo ngayon? Kumusta yung pakiramdam?
Okey lang.
Yung paghinga?
Okey lang.
Yung pagtulog?
Okey lang.
Okay naman.
Opo.
Okay. Good job. Ano yung gusto mong ulam sa New Year, sa bagong taon? Bibigyan ko sana ng pera si nanay para mabili niya yung gusto mong ano, lechon ba, ganon?
Hindi radyo.
Ah, radyo. May cellphone ka na.
Ayoko nga.
Ah, gusto mo palitan na lang natin ng radyo?
Oo.
Ba't ayaw mo ba akong napapanood doon? Kala kong pinapanood mo ako doon.
Wala namang pelikula yun.
Hindi, akala ko nanonood ka ng YouTube.
Hindi na ano ng, ano ba yun? Yung pinaregister, ayaw.
Ah.
Kaya hindi na,
Mm. Ah, sige na, ubusin mo 'to bago ano, ubusin mo muna yan. Sige, mamaya na kita kakausapin. Nabago yung basahan niyo, 'no?
Eh, tinisting ko kung kikita ako dyan sa ano.
Pero sa tingin ko mas mabilis ho 'to.
Oo, yan ang ano ko.
Hmm.
Kasi pagka ganito eh, parang kung tama nga ano, kaso lang, ito, konti lang.
Pero mabilis ho, 'no?
Ano siyang presyo.
Mm. Ito po, bale magkano po ang kita niyo sa isa?
Eh, ano lang to, sir, eh. 12 lang ang isa niya. Medium lang kasi yan.
12, pero magkano ang bili natin sa ano?
35.
35. Ang laki din nung ano eh, no?
Kaya,
Pero mas maganda 'to, Nay, kung kunwari may naka-display kayo diyan.
opo, eh, minsan may nag-ano din dyan.
Kasi sayang din eh, halos kalahati kasi yung kikitain niyo na.
Opo.
Tatlo 100, ganun.
Kaya tinisting ko kung kaya kong mag-doormat.
Hmm.
Eh, kaya.
Ganun. Pero ang kita niyo sa isang ano, Nay?
Ano lang, 12 lang. Eh, isang piraso.
Isang, hindi po, isang piraso magkano po kita niyo?
Mga 8 pesos siguro.
Mga siguro, mga 8 pesos lang.
Oh, yun, 8 pesos.
4 na piso lang yung one, sinulid tsaka tela.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa 10, meron na siyang
80.
80. Oh, saan mo pa kukunin yun? Kung masipag ka lang, mabilis lang naman talaga to, paggawa nito. Pero parang ang dami niyong ipinalaman na eh, no?
Hindi, eh, ang gusto kasi nung kumukuha sa akin, makapal.
Makapalo. Hmm. Pwede mo makita pa paano, ano po yung mga pinapalaman nyo, Nay?
Kaya, ito po.
Hmm. Pero dito parang ano po siya, hindi mo ano na ganyan lang po siya, no?
Opo, ganyan lang po.
Hmm. Maganda. Okay. Ah, kumusta po si Angelo ngayon, Nay?
Testing ko. Okay naman po. Malakas.
Kumusta po siya nung Pasko? Bago magpasko, hinintay ho pala ako.
Opo, mamasko nga sana kami doon. Eh, sabi ko eh, hindi ka ako alam ni tito mo doon kay Kuya Tikra mo.
Mm.
Eh, di magtanong tayo. Ay, <laughs>
Oo.
Hindi, tsaka umuulan-ulan eh. Baka maulan kang.
umuulan kasi noon, baka ano, baka sipunin.
Maulan nga po yun. Maulan nga po talaga yung araw na yun.
Hmm.
Kaya pagka may bata dito, huwag kayo dito at mahahawa ko siya. Takot nga siya.
Hmm. Ano lang po talagang gusto ko lang pong idaan yung ano, para may pambili po kayo ng ano sa ano, bagong taon. Para ano po. Oh, pabili ka ng lechon ha, lahat ng gusto mong pabili ha. Lechon, lechong baboy, lechong manok, lahat ng lechon. <laughs> Kala mo ang laki nung ano, no?
Sige, ito.
Ah, Nay, pang ano po yan, para may pang ano lang ho kayo.
Thank you po.
Welcome po.
Buti sa ano, dinaanan din ho namin sila Nanay Apple.
May pambili na akong basahan. <laughs>
<laughs>
Mm.
Makaka.
Pengi daw.
Ay ba, para na akong mag ano ng basahan.
Mm. Ganyan ho talaga pagka ganitong hanap buhay lang ho.
Opo.
Kasi kung hindi, itong ganitong hanap buhay, malaking tulong siya.
Opo, malaking tulong talaga.
Pero kung titignan mo, parang hindi din siya sapat sa pangkain eh.
Ay, hindi po talaga.
Kung hindi talaga magtutulungan ng mag-asawa dito o kaya may isa pang pagkakitaan.
Hindi kami kakain pagkain basta lang isa.
Mm, oo.
Hindi po talaga.
Lalo na meron pang Angelo.
Kaya sabi ko, pagka ako'y ano, may, siyempre hindi natin alam biyaya. Parang gusto kong dagdagan tong makina eh.
Mm.
Kasi para nun, pagka may gusto sa akin manahi. Kasi piso, isang ano eh, isang salansan eh.
Okay. So,
Magpasalansan ako para nun, para umano.
okay. O sige, pag-pray natin yung makina, Nay.
Talaga. Opo.
Gusto niyong madagdagan ng makina?
Opo, kasi ano, para nung pagka mayroong mag-ano sa akin, magtagni ka ako sa akin, para nun eh.
Mm. Okay, kaTechRam, gusto po ni nanay pala madagdagan tong makina niya. Magkano nga po na ito?
8,000 lang po ang ano ko yan, dyan.
8,000. Tinignan ko lang yung bill ko sa ano.
<laughs>
Sa
Sa kuryente.
Kurente. Kami, kunti lang din kami magka, ano, kurente.
8,000 pala to.
Opo. Pero, yung gusto ko, yung ano na lang, yung ano lang, second hand, 5,000 lang ata yun. Eh, ganun din eh.
Kasi maganda yon. Opo, maganda po kasi yung meron pong isa na pwede niyong matutulungan niyo pa siya.
Opo.
Kung sino yung pwede kong makasama niyo.
Hindi, minsan kasi yung kaibigan ko gustong mag-ano dito. Sige ka ako, kaya pagka ano, hindi marunong kapitbahay ko, yung mare ko dyan, hindi raw siya marunong.
Mm.
Halika ka ako pagka wala kang ginagawa. Mag-ano ka sa makina ko, tinan mo, matututo ka rin.
Yeah. Gaano kabilis sa isang ano? Nay, pwede pakita niyo sa amin. Gaano po kabilis niyo gawin po yung ano? Orasan ko kayo ah. Yeah.
Maganda na rin to kaysa walang kita.
Opo naman.
Nandito ako sa bahay.
Bebe, dyan.
Nakasaksak ba?
Tiyaga ka lang talaga dito. Eh, mahirap na mag-uling. Eh dito, bahay lang.
Mm.
Natitingnan ko pa yung anak ko. Di ba po, sir?
Opo, tama po kayo.
Okay, nasaksak ko.
Tumpak.
Ma, nasaksak ko lang.
Ha?
Ay, ay, saksak ko.
Oh, saksa mo. Eh, nandun. Kunin mo sa CR.
Nagwawasing ka pala.
Oo.
Ah, kaya pala, tatakpan yung malapad din.
Opo, para ano.
Tignan niya, basahan na oh. Nagiging pera pa.
Kaya, binigyan mo.
Kaya madami yung yumaman sa ganyan, yung mga namumulot to ng mga rita-ritaso sa Divisoria.
Pagka nagnegosyo ka ng ganun, baka ano, pero pagka ano, hindi ka rin siguro kasi sapat-sapat lang po, sir.
Hmm.
Ito. Pagka negosyo ang ano, baka sakali.
Ano, orasan ko na po ba?
Eh, teka muna. <laughs> Opo, kaya nga po pagka gabi, nagsalansa na ako.
No.
Para nung pagka umaga, ay gagawa na lang ako.
Oh, ready na po? Okay. Go, Nay.
Wait lang po.
Ay, sorry.
Para kasi hindi man.
Kailangan na pong ipitin. <clears throat> Kanya-kanyang ano po yan eh, paraan yan.
Opo. <laughs> Kaya nung nanonood ako ni Apple, sabi ko, hindi din naman siya sa bahay maghanap buhay.
Mm.
Madali naman maghanap buhay pagka gusto ng tao.
Okay. Go, Nay. Sabihin niyo po pag go na ha.
Sige.
Tama niyo.
May gunting.
Wala siyang kunti.
Kaya Ano ko na.
Yan. Yan na yun.
Ayan, ito na to.
Hindi, sige po. Yung buong matapos po siya, gaano po katagal?
Teka, kuha lang konti.
Para malaman ko po kung tatanggapin ko kayo sa ano ko, pabrika.
<laughs>
3 minutes and 28 seconds.
Hindi ata mananalo, ano? Ganun sana.
Sayang po yung grand prize, TV na flat screen.
Uwi nga. <laughs>
<laughs> 4 minutes and 29 seconds.
Kukuha na lang siya ng panggilid.
Bias.
Yan, panggilid.
Pagka hindi oblong yan, hindi ko kayo papasa sa akin na.
Hindi nga po, talaga.
Basta lahat po ng ginagawa ni nanay na yan, yung para kay Kuya Angelo din yan. Huwag ko kayo matense.
Ano yung ano? Sira kasi ito. Pero, oo nga po eh.
Isang oras na po ang nakakalipas.
<laughs>
Tara, tara, tara si nanay.
Hindi, naano kasi ito, maano na na.
Dapat kaya niyong i-handle yung ano po. Paano kung merong 1,000 order po kayo?
Oo. Yun lang. Maano.
Nanginginig na si nanay. Huwag ko kayong matense.
Lolo ko ata. Lolo ko. Lolo ko yung ano ko. Kina ko. Kulang pa yata.
8 minutes and 47 seconds. Hindi kayang i-handle ni nanay yung ano, yung pressure.
Kaya, minsan kasi nagluloko yung ano ko. Luloko yung makina ko.
<chuckles>
Nahirapan si nanay sa ano.
Hindi po, nagloloko kasi yung makina. Kaya nag-ano, nagloloko.
Na-pressure siya. Sige, okay na, Nay.
Ah.
Mahirapan. Okay na po, okay na po. Okay na, stop na po, stop na.
Sige, wait lang.
Mamaya na po. Hindi kinaya.
Oo nga eh.
Mahirap din ho pala, no?
Hindi, eh, ano pa lang ako kasi, ngayon lang ako nag-ano. At saka paloko-loko yung ano ko.
Nahirapan din ho si nanay. Pero,
Papaayos ko nga yan. At
ano pa, darating, mapapasan pa, magiging expert po kayo sa paggawa ng ganyan.
kaya nga po. Hindi,
Dito po kayo, Nay.
Baliktad, baliktad.
kailangan papaayos ko yan. Tandaan lang po yan. I-ano ko yung ano kasi baka may lost thread na.
Mm.
Tutuhog siya eh.
Shoutout niyo. Pasalamat tayo doon sa tumulong sa atin sa kuwan.
Ano pong pangalan, Nay?
Sa kay Ramon Rivera.
Ay, tatay.
Ramon Rivera, yung kinuna ko po ng kuwan ng materials na kuwan, hindi na po binabayaran sa akin yung 5,000 na utang.
Ito po. Ah, yung... Ah!
Ah, opo, opo.
Ang galing!
Pare kasi niya yan.
Salamat po tayo kay Pare Ramon, salamat sa tulong na kinuha mo sa akin.
Oh. Hindi na pinabayad. Yun yung sinasabi ni tatay pala na 5,000 no, ano.
Opo. Eh, inano pala.
Thank you po, thank you, Paring Ramon. Thank you.
Naawa siya nung nagbuhat siya ng Bocaue eh. Nagbuhat siya sa Baybundok.
Hmm.
Pare, huwag mo na nga bayaran yung at kawawa ka naman eh. Layo-layong binubuhat mo.
Oh.
Ay ka, ay ganun pare niya.
Okay, thank you po, Paring Ramon.
Marami pong salamat.
Pati ako nakipagpare, no?
<chuckles>
<laughs> Ah.
Nung ano din,
Saka kay Kap.
nung namatay din si Joshua, tumulong din ng ano si pareng Ramon eh.
Mm. Mm.
Yung Baybon din nun.
Yung mga tao talaga ibibigay ho siya.
Opo.
Para hindi ho tayo lahat mahirapan din.
Opo.
Ano, alis na kami. No?
Mauna na kayo at mamaya magbihis pa kami eh.
I love you, Kuya.
Salamat ka.
Salamat ka kay Kuya Ramon.
I love you, Kuya Angelo. I love you.
Love you.
I love you din po.
Love you.
I love you, ate. Baka magselos. Sige na po, Nay. Ano na po kami.
Sige po, thank you po. Sige. Thank you po. Ingat po kayo sa ano.
Tay. Ano po, para... Si nanay, kayo talaga!
Ikaw na, pa, regalo ko. Hindi, ayos lang po yan. Ganun talaga.
Siningit. Binigyan pa tayo ng ano ka, TechRam.
Ay, yung ano.
Basahan. Thank you kay nanay.
Hindi ko po naalala yan.